Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon, mas pag-uusapan po natin ang mga tanda na dapat ka nang makipaghiwalay sa isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang palatandaan na dapat ka nang makipaghiwalay sa lalaki, paulit-ulit ka na lang niyang niloloko. Yan ang unang senyales o palatandaan ka-inspired na dapat ka nang makipaghiwalay sa partner mo lalaki. Palagi ka na lang niyang niloloko. Palagi mo siyang nahuhuli na merong iba. Palagi siya nang bababae. Palagi siyang talaga namang merong iba. Hindi lang ikaw. Hindi siya makontento sa'yo. Minsan naiisip mo sa sarili mo, hindi ka pa ba sapat? May kulang ba sa'yo? May pagkukulang ka ba? Hindi mo ba nabigay lahat? Pero naman ang dahilan, mali pa rin yun. Nalokohin ka niya, di ba? Mas mabuti pa na hiwalayan ka na lang niya siguro or tapusin niya na lang ang inyong relasyon kaysa paulit-ulit ka nang lokohin. Yung iba sa inyo, ilang beses nang pinatawad ang partner na lalaki. Bakit? Dahil mahal mo. Nanghihinayang ka, may pag-ibig ka pa, sobrang gusto mo siya. O ano pa man dahilan, may anak kayo, sobrang tagal nyo na, nakakahiya na sa mga tao, marami kang dahilan eh. Ang pinakadahilan mo siguro ay mahal mo siya. Diba? Mahal na mahal mo siya. Kaya paulit-ulit mo siyang pinapatawad at umaasa ka at hindi ka nawawala ng pag-asa na maaari siyang magbago. Na baka isang araw magbago siya at hindi na siya magloko. Pero ka-inspired, hindi siya nagbabago. Palagi ka pa rin niyang niloloko. Palagi mo pa rin siyang nahuhuli. Kahit pa sabihin nating hindi siya umamin, yung iba sa inyo, ang daming ebidensya na, di ba? Pero di pa rin umamin yung partner niyo. Huling-huli na eh. Eh, ganyan ka-inspired, dapat ka nang makipaghiwalay. Tandaan mo, ilang beses mo na siyang pinatawad. Ilang beses mo na siyang binigyan ng pagkakataon. Ilang beses mo na siyang talagang muling tinanggap sa buhay mo sa kabila ng mga pananakit ng damdamin niya sa'yo. Panloloko niya sa'yo. Pantataksi niya sa'yo. Pero hindi siya nagbago. Isa yun sa mga tanda na dapat ka na makipaghiwalay sa kanya. At ang pangalawang palatandaan ka-inspired na dapat ka na makipaghiwalay sa isang lalaki, sa iba ka na umiibig at hindi na sa kanya. Yung pangalawa ka-inspired na senyal sa palatandaan. Sa iba ka na umiibig. In love ka na sa iba. Meron ka ng ibang mahal. At hindi na siya. Hindi na siya ang iniibig mo.
Para maging fair ka at para naman hindi ka rin magkasala, syempre naman, diba? Makipaghiwalay ka na lang, may iba ka nang mahal eh. Diba? Si, alam ko yung iba sa inyo, nangyari yung ganyan, o karamihan. At bumibilib naman ako sa iba dahil pinaglalaban mo pa rin naman. Yung iba sa inyo, pinaglaban yung relasyon. Kasi maaari naman kasi talaga na baka, baka bugso lang ng damdamin, baka, na, baka nabibigla lang. Pero minsan talaga, ano eh, maraming dahilan kung bakit tayo ay napupukaw din sa iba. Baka nga kasi yung lalaki, lagi ka niloloko, lagi ka sinasaktan. At iba pang mga magandang hindi niya ginagawa sa iyo, kaya napu- nahulog ang loob mo sa iba. Diba? Hindi maayos ang trato sa iyo ng boyfriend mo. Hindi maayos ang trato sa iyo ng partner mo lalaki. O ngayon, na-inlove ka sa iba, yung, yung, yung pag-ibig mo sa kanya nawala. Sa iba ka ngayon nagkagusto. Sa iba ka ngayon nagmahal. Sa iba ka ngayon nahulog. Umiibig ka na ngayon sa iba. At hindi na sa kanya. Wala ka nang maramdaman na pagmamahal o pag-ibig pa sa partner mo. Sa isang mga palatandaan ka-inspired o senyales na dapat ka nang makipaghiwalay sa kanya. Dahil sigurado ko pag hindi mo ginawa yan, maaaring masaktan mo lang ang partner mo. Lokohin mo ang sarili mo. Magpakatotoo ka na lang. Diba? At least ipinaglaban mo yung pagmamahal mo sa kanya. Hindi ka kagad nakipaghiwalay. Nag-isip-isip ka. Tinansya mo. Kinalkula mo. Pero yun talaga ang lumabas eh. Wala ka nang nararamdaman sa partner mo. Meron ka ng ibang gusto. Meron ka na bang, meron ka ng ibang mahal o iniibig. So yun sa mga palatandaan na dapat ka na makipaghiwalay sa lalaki, ka-inspire. At pangatlong palatandaan, ka-inspire, na dapat ka na makipaghiwalay sa lalaki, hindi mo na siya kayang respetuhin. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Eh, bakit naman gano'n, ka-inspired? Alam nyo, sa maraming pagkakataon, nasasabi ko sa inyo na kapag uh, hindi mo na kayang respetuhin ng isang tao, isang lalaki, mahihirapan ka na rin siyang mahalin ng totoo. Mahihirapan ka na siyang ibigin ng totoo. Kasi, respeto eh, di ba? Paano mo mamahalin? Paano mo iibigin ang isang tao na hindi mo kayang respetuhin? Di ba? Wala kang paggalang eh. Di ba? Nababastos mo nga eh. Hindi mo kayang respetuhin, nababastos mo. May pagmamahal ba doon? May tunay bang pag-ibig doon? Kaya pag ang isang tao o ang partner mo, hindi mo na kayang respetuhin, hindi mo na kayang igalang, wala ka nang natitirang paggalang sa kanya. Wala ka natitirang respeto, wala ka nang natitira pang respeto sa kanya. Sa kung ano mang dahilan mo. Palagi ka niyang sinasaktan, palagi ka niyang, lahat kung ano mang dahilan mo, kung bakit nawala yung respeto mo sa kanya. Eh, bahala na kung ano man yun, pero yan yun.
Hindi mo na siya kaya pang mahalin. Nawalan ka na ng respeto sa kanya. Pag ang isang tao, di mo na kaya respetuhin, mahihirapan ka na itong mahalin. Sa sa mga signs ka-inspired, na talaga namang dapat ka nang makipaghiwalay sa isang lalaki. At ang pang-apat ka-inspired na palatandaan na dapat ka nang makipaghiwalay sa isang lalaki, palaging mabigat ang kamay niya sa'yo. Yun ang pang-apat ka-inspired. Palagi kang sinasaktan pisikal. Diba? Sinasampal ka, sinusuntok ka, o binabato ka ng kung ano-anong bagay, hinahampas ka ng kung ano-anong bagay, puro pasa ka na. Diba? Minsan, dinudugo, dinudugo ka pa, o puro kalmot ka pa, o puro bukol pa yung ulo mo. Palagi kang sinasaktan sa katawan mo, palagi kang sinasaktan pisikal. Mabigat ang kamay sa'yo, hindi nagbabago. Nung una, kala mo, baka nagalit lang siya, pinagbigyan mo. Nung una, baka iniisip mo, baka ano lang yan, hindi naman talaga siya ganyan. Pero ka-inspired, tumagal lang, tumagal ang panahon. Talagang mabigat ang kamay sa'yo. Nananakit talaga. Sina- nananakit talaga. Isa yun sa mga palatandaan o senyales ka-inspired na talagang dapat ka na makipaghiwalay. Pero ang nakakalungkot sa iba, talagang tiniis nila hanggang pagtanda. Hindi talaga sila nakipaghiwalay. Pero sinasabi ko sa inyo ngayon ka-inspired, sa iba dyan, respetuhin mo sarili mo, mahalin mo sarili mo. Isang beses ka lang mabubuhay sa mundo. Gusto mo ba naging ganyan, maging ganyan ang kwento mo? Maging ganyan ang buhay mo? Tunay ka bang masaya? Sino ba naging masaya pag sinasaktan siya? Palagi. Madalas. Tapos pag sinaktan ka, lalambingin ka, susuyuin ka, ano yun? Tapos pag pinatawad mo, sasaktan ka na naman ulit. Diba? May mga ganyan eh. Lalaki man o babae, pati lalaki din eh, yung iba lang. Pero karamihan babae talaga, sinasaktan. Pero pag ganyan, ka-inspired, kaya sa palatandaan na dapat ka na makipaghiwalay sa isang lalaki, mabigat ang kamay niya sa'yo, palagi kang sinasaktan. At malamang palatandaan ka-inspired na dapat ka na makipaghiwalay sa lalaki, masasakit na salita na lang ang natatanggap mo sa kanya na panlima, ka-inspired. Puro masasakit na salita na lang naririnig mo, sinasabi niya sa'yo, mga natatanggap mo. Di ka man niya sinasaktan physical, pero sinasaktan niya yung damdamin mo. Sa pamamagitan ng kanyang mga salita na hindi maganda sa'yo. Minumura ka, kinukutya yung pagkatao mo, minamaliit ka. Diba? Sinasabihan ka ng mga pang-aapi o sinasabihan ka ng mga pangit na salita. Nandun yung, mahal ka ba talaga nun? Pag ganun, para sa akin, pagka ganun, hindi, hindi one hundred percent. Hindi ko sinasabing walang pagmamahal sa'yo. Maaaring may pagmamahal sa'yo, pero hindi buo or hindi talagang malaki ang pagmamahal sa'yo. Eh, magtsatsaga ka ba sa tira-tira? Magtsatsaga ka ba sa konti-konti na pagmamahal? Titiisin mo na lang yung mga ganyan, masasakit na salita.
Diba? Eh, yung iba sa inyo, nagtiyaga naman. Yung iba naman sa inyo, umasa na magbabago, na hindi na siya magiging ganun. Umasa na darating ang panahon na hindi na siya masakit magsalita. Kaya nagtiis ka, hindi ka nakipaghiwalay. Or pinatawad mo. Pero ka-inspired, dumaan ang mahabang panahon, palagi pa rin siyang masakit magsalita sa'yo. Hindi siya nagbabago. Talagang tagos sa damdamin mo ang kanyang mga salita. Para bang hindi ka niya mahal. Para bang hindi ka tao kung ituring. Para bang hayop kung magsalita sa'yo. Ka-inspired, isa sa palatandaan at senyales na dapat ka lang makipaghiwalay sa isang lalaki. Palagi ka niyang sinasaktan sa kanyang mga salita. Masakit palagi magsalita sa'yo at hindi nagbabago, ka-inspired. At mga anim na palatandaan, ka-inspired, na dapat ka na makipaghiwalay sa lalaki, hindi ka na talaga masaya. Yung pangalan ka-inspired. Sino nakakaranas yan ngayon? Aminin mo, yung iba lang naman sigurado ako. Karamihan naman sa nanonood sa akin, mahal yung partner nila eh. Isipin mo nga, sinaktan ka na lahat, hindi na nga nagpaparamdam sa'yo, hinahabol mo, pag ganyan, nakakatanga. Diba? Pero yung iba sa inyo, yung iba, hindi na masaya. Magpakatotoo ka ano nararamdaman mo. Baka, di ba, matagal na panahon na, pinapakiramdaman mo yung sarili mo. Hindi ka talaga masaya. Siguro sa mga ginagawa niya sa'yo na hindi tama. Siguro sa mga maraming dahilan na hindi, hindi maganda. Kaya nawala na yung ligaya mo, hindi ka na masaya. Kahit anong gawin niya, kahit anong sorry niya, kahit anong effort niya, surprise niya, wala, wala ka na maramdaman, hindi ka na masaya. Parang ang hinahanap mo na sa iba, nahuhulog na nga yung loob mo sa iba eh. Sa ibang bagay ka na masaya, hindi na sa kanya. Noon sa kanya, napakaligaya mo. Pero ngayon, hindi na. Hindi ka talaga masaya. Wala ka nang makitang kaligayahan pa sa piling niya. Kaya inspired siya sa mga talaga namang palatandaan at pinakamalaking senyales na dapat ka na makipaghiwalay sa isang lalaki. Hindi ka na talaga masaya. Ano ba itong palatandaan ka-inspired na dapat ka nang makipaghiwalay sa isang lalaki? Nawalan ka na talaga ng pake o pakialam sa kanya. Yung pampito ka-inspired, wala ka nang pakialam sa kanya. Wala ka nang pake sa kanya. Noon, palagi ka nagki-care kasi mahal mo siya, nararamdaman mo, iniibig mo siya, lagi kang, lagi mo siyang inaalala, lagi mo siyang inaalagaan, lagi kang thoughtful sa kanya, nag-e-effort. Pero ngayon, para bang feeling mo wala ka nang pakialam sa kanya. Muli, siguro dahil sa mga ginagawa niyang mali sa'yo, diba? Mararamdaman mo din kasi yan sa maraming dahilan. Isa na dun yung pag palagi kang sinasaktan, palagi kang niloloko, pag lagi kang pinagsasalita ng masasakit na salita, nakabawas ang pagmamahal yun. Siguro ikaw, naubos ka na. Parang kandila na naupos na. Diba?
Ganyan eh. Kala kasi ng ibang lalaki o babae, porket baliw na baliw sa kanila, eh hindi na mawawala, hindi na magbabago. Eh wala nang permanente sa mundo. Lalo na kapag hindi mo iniingatan. Eh, hindi niya iniingatan ang pag-ibig mo. Pinabayaan niya ang pagmamahal mo. Naging kampante siya. Naging mapagmata siya sa'yo. Pinabayaan ka niya. At ngayon nakikita niya ang pagbabago sa'yo. Wala ka nang pakialam sa kanya. Ramdam na ramdam mo. Kitang-kita mo sa sarili mo. At napatunayan mong ikaw ay wala nang paki sa kanya. Palatandaan ka-inspired na dapat ka nang makipaghiwalay. Sapagkat sigurado ako kapwa kayo hindi na magiging maligaya. Kung ganyan ang sitwasyon at nararamdaman mo, ka-inspired. Sumaspo lang para masalamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa na-subscribe, subscribe po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po sa aking Facebook at may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!